Karamihan ng sinasabi ngayon, maganda lang daw ang babae dahil sa filter. So ngayon, ang ganap natin ay with filter and without filter. So ayan, ngayon tayo ay walang filter na ginagamit ngayon. So eto naman tayo ngayon with filter. Are you ready? And now, with filter. So, ayan tayo ngayon with filter. So, may pagbabago ba? So, kuminis lang yung ating mukha, naging smooth ang ating skin. Ayan. So, with filter. And don't mind sa aking uban dahil lahi ko yan. Ubanin. Nakuha ko sa aking nanay. So, ayan. Nag-versus tayo ng with filter and without filter. So, this is my with filter. So, ang una natin ay without filter. Without filter, with filter. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye! And I love you all, guys. Bye-bye!